Ang mapagpalang panahon po sa inyo mga kaibigan, kapatid, at sa may alam ng mga karunungan ng Diyos, sa mga espiritual, nag-aaral sa mga bagong Luzon, Visayas at Mindanao. Magandang umaga po sa inyong lahat. So ngayon ay mayroon naman akong isi-share sa inyo guys na tungkol sa isang kawayan na corona kung tawagin guys. Tawag sa corona guys dahil yung mga sanga niya ay paikot ayan guys. So meron din dito sa taas guys, yung isang sanga ay naging tapatan na rin siya guys. Ayan. So ito guys ay magagamit natin sa pampaswerte kung gagamitin natin sa pangisda, negosyo. So mas mainam ito guys nga bago natin gagamitin yung ating gamit ay dapat manalangin muna tayo sa ating Diyos na may amang kalikasan. Diyos Ama nang naglikha ng ating sanlibutan. Siya ang gumagawa ng ating pangangailangan sa habang tayo ay naririto sa mundong ibabaw guys. So binigyan tayo ng mga ganitong mga kakaibang mga bagay dahil ito ay magagamit natin sa ating pangisda. So kailangan natin tumawag ng ating Panginoong Hesus at isuko natin ang ating sarili na gabayan yung ating mga nakikita, gabayan yung mga bawat nating mga mutya, mga hawak. So bago natin gagamitin guys ay kailangan muna natin kilalanin ang ating sarili. Dapat tayo ay mag-meditate, cleansing sa ating katawan, at higit sa lahat ay marunong tayong magpatawad sa ating kapwa. Tayo man ay hindi perpekto, nakakasala tayo, ay mainam tayo ay mag-confession tayo ng ating Panginoon Diyos na sa ating ginagawa na hindi mabuti, para maging patnubayan tayo ng ating Panginoong Hesus. Ito guys, ang ipakita ko sa inyo ay isa ding mga bihira nating makikita sa isang kawayan na may tinik. So ito ay ginagamit na sa ibang mga tao at nangangarap na makita ng mga ganitong mga bagay. So mahirap itong matagpuan guys pag isa sa mga Sarili natin na naghahanap ng mga ganitong mga uri, kung ayaw ibigay ng ating kalikasan ay mahirap talaga na matagpuan. Kaya ang ginagawa natin guys, pag mayroong mga taong naghingi ng tulong sa atin, nagpatulong na may mga ganitong mga bagay, ay pinamahagi natin sa mga taong gustong may karoon ng mga ganito. At dapat tayo ay magbigay guys sa mga ating mga kapwa, ay piliin natin guys yung mga tao na karapat-dapat natin ibigyan. Dahil mayroon din mga tao na pag mayroon na nito ay inaabuso nila. Inabuso nila yung pagkakataon. At ayun nga, pag ginagamit na nila sa pangisda ay nakakahuli na sila ng marami. Tapos pagdating sa ano guys, kanilang mga bigay na ating Panginoon na grasya ay hindi na sila nagbibigay ng ano sa ating Panginoong Hesus o sa ating mga kapwa. So maging ano na sila guys, makasarili. So ay hindi dapat natin bigyan ng yung mga ganyan guys sa mga tao, dahil kapag binigyan natin guys na makukuha na nila ang ilang gusto tapos nakalimot na sa ating Panginoon Diyos, ay alam na natin na hindi sila karapat-dapat ng mga ganitong mga ano. So ang paggamit nito guys ay dapat natin ipausukan muna ng insinso at lagyan natin ng iba pang mga sangkap guys na pampaswerte sa dagat. Pag nakita kayo ng mga kakaibang bagay, yung mga makikita natin na mas kakaiba na sa pagkakaalam mo, sa pagtingin ay nagtutulak sa inyong isipan na ito ay kakaiba at magagamit natin sa ating paghanap buhay. Maganda ito guys, yung mga ganyan, dahil totoong mutya guys ay nagparamdam sa inyo guys. Kahit hindi mo kunin ay tinutulak ka talaga na ito ay kukunin natin. Dahil kahit di natin alam guys, so ikaw ay nagtataka na ganito na ganito nga, bakit ako nagswerte, bakit ako maraming huli. Dahil din ito sa ating kalikasan guys na nagbibigay akit sa ating pangisda. So yun guys, marami pa itong mga sangkap tulad ng Bulaklak ng tanglad guys. So haluan natin ng, kahit idikit mo lang dito guys, dikit mo dito. Ayan, o di kaya kukuha ka na lang ng kapiraso, yung kunting maliit lang na ano sanga. So lagyan natin ng mga maraming sangkap. Bahay ng alitaptap. Pinagbahayan ng ano guys, yung honeybee, alam niyo yan, yung honeybee guys, yung pulot, yung kiyot, alam niyo niya guys. Mainam yan sa pandikit sa ano guys, sa pangisda. Kahit man lang yung sa mga mahilig sa mga sugal guys, yung ginagamit nilang pangano sa sabong guys, yung tawag na likit. Hinahaluan nila yan ng guys ng maraming sangkap. Isa na rin yan ang ano ng ano guys, honeybee, yung pulot, yung kiyot guys. Kinukuha nila yung ano, yung kabulay yung tawag guys. Yung kabulay, ginidikit nila sa ano, sa kanilang mga likit. Ito guys, yung honeybee, ipakita ko sa inyo guys. Kukuha ka lang ng kapiraso. Ayun guys. Yung pinagbahayan niya guys, dati pong nakaraang bagyo ay na pagtingin ko ay wala na sila guys, na naglayas at kahit isa walang natira. So ang ginawa ko ay nilinisan ko yung buong ano guys, isang iyang bag yan guys, bag, yung lumang bag na hindi na ginamit, tinabi ko na lang. So nagtaka ako guys, pagtingin ko ulit ay andun sila, bumalik sila sa bahay nila. So iwan ko kung ganun pa rin yung unang dati na ano, nagbahay sa ano, sa bag na yan. So balikan natin guys yung kawayan. Ito guys ay isa ding pinakamahirap natin na matagpuan sa isang puno ng kawayan, lalo na yung matinik. Ayan, nabanggit na natin yung bulaklak ng kawayan, honeybee, bahay ng alitaptap. At isa din sa maganda guys, yung pangpaswerte sa dagat.
Kahit sa iba ay nagtaka dahil isa na rin karanasan ko na ako ay nangisda sa laot. So nagtaka na lamang sila dahil pagdating ko sa isang payaw, nakahuli ako ng pangpain guys, tulad ng tuna na maliit na tuna. Iyon ang ginawa kong pain sa aking pawin. So nagtaka sila guys na paghulog ko ng aking pain na buhay yung guys, isda na maliit. Nagtaka sila mga isang oras galing sa paghulog ko ay kinain agad ng malaking tuna. Eh sila yung nauna sa akin. Panay naman sila naghulog ng kanilang pasol at hindi kinain guys. So ako yung pinakahuli na dumating sa isang payaw, ako pa rin ang nakahuli. Dahil yan guys sa sa isang nakita ko na <clears throat> isang pampaswerte sa dagat. So i-share ko sa inyo guys para pag nakita kayo sa isang, halimbawa nasa tabing dagat kayo o mahilig kayong manginhas guys. So i-share ko sa inyo guys yung nakita ko. Alam yung abalon guys, yung kapinan tawag, at saka yung isang alakaak guys, yung parang siyang alakawak ng tawag guys, alakaak at saka kapinan. At tatlo sila guys, nag-away sila at saka isang maliit na pugita. Yun guys, pugita, abalon, at yung lakaak. Iwan ko kung anong tawag sa Tagalog yung alakaak. So nag-away sila guys sa sa tabing sa hunasan guys. Iyon. So tiningnan ko lang muna guys. So natalo sila ng isang pugita dahil malaki ang pugita. So ang ginawa ko ay inawat ko guys, inawat. Kinuhaan ko ng isang yung gaway ng pugita at saka yung abalon at yung alakaak guys. Tinanggalan ko sila bawat isa sa kanila at nilagay ko sa ano, kiyot. Pinaghalo ko sila guys. Nilagyan ko ng bulaklak ng tanglad, bulaklak ng kawayan. Yung kawayan guys ha, na may tinik. Yung tulad nito guys oh, na may tinik guys, na kawayan. At hinaluan ko ng aninipot. Alam yung aninipot guys, sa tuwing gabi ay nagre-reflect yan. Pag umiilaw yan sa bawat hininga nila, nagpo-produce yan ng ilaw. So yan ang magandang isa din sa mga pangunahing ginagamit dito sa amin na pampaswerte sa dagat. So iyan lang guys ang hinalo ko at wala nang ano, wala nang iba. So napakabisa guys. Napakabisa yung ano, swerte. Yung tawag nila sa akin ay mayroon daw akong ano, agod-agod, ng agod-agod sa Bisaya guys. O mayroon akong pangpaakit sa pangisda. So isa din sa mga karanasan ko. Pero yung ano na yun guys, yung mutya ko ya guys. Dahil hindi natin maiwasan, mayroon ding mga taong na tangka na magkaroon ng ganyan. So nawala yun sa akin dahil nang nakalimutan ko yung ano, yung aking ginawa. Naiwan ko sa bangka guys yung ginawa ko siyang kwintas sa ano, sa isang bao na isang mata. So siguro mayroong taong na nagka-interest, kinuha yung nakita ko guys. So yun nga, wala na sa akin yung ano, so nasa kanila na. So hindi ko alam kung sinong kumuha. So sa palagay ko guys, yung kumuha nun ay isa ding mga may alam na ganyang mga ano, pampaswerte. Pero ang nagtaka ako guys, hindi man lang siya na ano, na iba sa kung tawag sa Bisaya ay hindi siya nawilon na marami siyang luhuli. Ayun nga, siguro hindi bagay sa kanya yung kinuha niya na galing sa akin. Yung ibig sabihin guys ay hindi nag-effect yung power ng mutya na yon sa kanya. Kaya walang nangyari din sa ano. Pero mayroon akong tao na alam guys na siya ang yung kumuha. Dahil mayroon nagsabi nga siya daw ang umakyat sa aking bangka. So sa hanggang sa pag-akyat na ng bangka ko, ayun ay nawala na yung aking kwintas. So okay lang yan guys, sa ano, ang importante ay gumawa tayo ng kabutihan, hanap buhay tayo ng patas, wala tayong nilamang. So yun ang pinakamainam guys. Hanggang ngayon guys ay swerte pa rin tayo. Ay, minsan mayroong magkahuli. Ganon talaga yung hanap buhay ng isang mangingisda guys. So kailangan natin na pananalig sa Diyos na may Ama, na may kapal, sa ating Panginoong Hesus, na tayo ay bigyan ng grasya sa pangaraw-araw nating hanap buhay. So yan lang guys ang masishare ko sa inyo, at sana mayroon kayong kunting karagdagan na mula kay Nature Lover. Hanggang sa muli, panonood. Sana ay like and share and comment sa aking YouTube channel. So magandang umaga at mabuhay po kayong lahat. So bye bye muna guys.